Yun.
Isang pangako nga sa ating yumaong malapit na kaibigan ng ating tutuparin. Kaya tara mga kayo-pips, samahan nyo ako sa food trip na to. At dinayo nga natin ang parisan at dinakdakan ng kanyang pinsan na may sulit at masarap at murang dinakdakan combo meals. At hindi lang yan mga kayo-pips dahil meron din sila ditong pata pares na sa budget meal na halaga ay siguradong mai-enjoy mo. Kaya tara mga kayo-pips, samahan nyo na ako.
At yun mga kaipips, no, nandito nga tayo ngayon sa Pareso na located lang dito sa may Sambong Street, corner Eucalyptus. Tikman muna natin yung kanilang dinakdakan mga kaipips. Tingnan nyo mga kaipips yung ano nila dito, no, yung dinakdakan nila. Creamy creamy mga kaipips. Tsaka malambot din yung laman ha. Tikman natin kung ano yung lasa. Wow. Yung dinakdakan nila dito mga kaipips, panalo. Lasang-lasa mo yung pagka-roast niya. Hindi pa natin nilalagyan ng rice yan, pero tamang-tama yung alat, yung asim, tsaka yung timpla niya. Tamang-tama din yung anghang. Panalo to ha. At syempre mga kaipips, hindi natin papalagpasin ang kanilang ah, pares pata na nagkakahalaga lang ng one hundred ten pesos. Tikman na natin to. Alam niyo ba kung ano masarap dito mga kaipips? Eto, yung papangasin mo siya. Kamayin na natin to. Lambot ha. Hmm. Sarap. Panalo mga kaipips. Sa gantong halaga lang, meron ka na malaking pata. Nako, hindi ka na lugi dito mga kaipips.